Alam ko kasi, pag naiwan si Benjie sa loob, kakatayin nila. Eh, duguan na ako, pero siya iniisip ko. Sabi ko, hindi ako lalabas ng brigada rito kung hindi ko kasama to.
Oo, hindi, ganito yon. Oo, papatayin ako doon. Kasi nung panahon na yon, meron siyang binugbog. Oo, ng bata na makulit. Oo, may binugbog siya, pinugnan ako. Sabi ko, ano yan? Sabi sa akin ng bata ko, sabi, hindi. Sabi kami, tama yan. Yung pala, nung gabi na yun, nagplaplano na yung mga gago. Walang mga utang na loob yan. Nung pumunta kami, mga OXO, walang utang na loob yan. Ako bumili ng TV, ng compact disc, speaker. Yung lano na yan, kasi yung pumalit, nung lumaya si Ablao, ang pumalit, yung GI, galing GI. Galing GI, galing Sputnik, galing Bala, galing ng BN, puro nanunungkulan. Silang mga tawag natin original na OXO, may panunungkulan sila, advisor, jury, pero wala kayong sakripisyo sa pangkat, wala kayong sakripisyo sa pangungulungan. Andun na kayo. May manambungan, hindi nga kayo nananambo eh. Eh kami mga galing ng ibang pangkat, nagtatrabaho kami para sa pondo. Kung parang dating na lang eh, patabain baboy na lang. Meron kami ibang oksong kasama na nagtatrabaho nung naturuan. Pero halos karamihan, puro galing ibang pangkat.
Yung pag-alaya ng Ablao na Bosyo, siyempre yung pumalit, medyo mahina. Medyo iba yung dating. Galing sa GI. Nag-aklas ngayon yung ano, yung hindi matanggap ng mga Bisaya.
Ang mga Bisaya.
Parang hindi nila matanggap na pinamanduhan sila nung galing sa GI ito eh. Kumbaga sa ano, tayo lihitimo rito eh. Para bang tayo yung ano, nag-ano sila, tumira sila ng pera din. Gumawa ng ano, pag-aklasan, nagkabakbakan ngayon, binakbakan siya. Ngayon siyempre, chief jury ako, yung bumakbak sa kanya, hinabakan ko. Puta mo, sabi ko, Bosyo yan. Ang masama, pagkahatak ko, hindi ko alam, planado, nasama tuloy ako doon sa ano, eh, yung Sputnik na ano, na si Benjie, kaya naging kakosa ko yun eh, natapon sa ano, sa sablayan. Hindi ko iniwan sa ere.
Ah, may kasama kang Sputnik niya.
Oo, na ano, oo, na nagpa-OXO rin. Ngayon, yung Bosyo, pinapasok ko ron sa ano, sa selda. Ngayon yung Benjie, hinatak ko. Dahil babakbakan na yung Benjie eh. Ngayon, paghawak ko ng Benjie, sinakal ko. Tapos, binuksan ko isang selda. Pasok ka dyan, G. Di sarado. Ako ngayon, naiwan sa labas. Nabakbakan ako. Puro palo nga inabot ko eh.
Ako una nga nabakbakan doon, ano nun eh. Tapos, kung nakapasok ako sa kwarto ko, ay maraming mamamatay. Meron sumakal sa akin eh. Kinukuha yung matalas ko eh. Huwag niyo papasukin sa kwarto yan. Dahil kung nakapasok ako doon, andun sa akin lahat. Lahat ng supak na sa akin. Saka yung mga matalas. Kung nakapasok ako doon, maraming mamamatay. Kasi sasarado ko lang yung pinto ko eh. Puputukan ko lang sila ng puputukan eh. Hanggang sa dumating na lang mga empleyado eh. Yun na lang gagawin ko sa kanila. Hindi ako lalabas.
Sisingit ko na lang doon, puputukan ko sila ng puputukan. Kaya ayaw nila akong makarating doon sa loob. Pinasok ko sa loob sa ibang selda, sa ibang kwarto. Si Romy, siya ang nasalanta ng gusto.
Pagkakita namin sa OD, maya-maya, lumabas na. Pick upin na yung bosyo. Sabi, itapon na sa born again. Napakabuenas niya. Nakasit ka, wala ka man lang gullis. Pero hindi mo kasama sa ano. Siyempre, kaya lang, eh, chief duty ka ron, hindi naman pwede hindi ka gumalaw doon. Doon ko nakita yung planado na yung ano.
Si Romy Rino ang nag-ano ron, nagturo doon sa mga ano, trabaho. Yung mga kalandrakas, magsunog, ang matulog na kami, madaling araw na. Si Romy, malaking bagay sa OXO yan. Ang dami tinuruan yan eh.
Ginawa ko, tinuruan ko na lang yung mga tao doon sa OXO na paano mga landrakas, kung paano magsunog, kumuha ng lasaper.
Tinawag ako ng commander, ni Kablaw. Nilatag sa akin, 33 na matalas. Sabi sa akin ni Kautoy, pwede kitang pakinabangan. Sabi ko, ilan ba tayo rito? Sabi ni Romy Rino, 151, pang 151 ka. Sabi ko, sige, umpisahan ko muna sa maliliit na matalas, yung gagawa ko, di ba? Kasi, ang totoo lang, ang OXO noon, wala, walang big time. Wala. Oo, sa tao konti. Kaya lang, yun ang tinuturing nila na ama, ang OXO. Ang panahon na yun, nagkakaroon na ng konting-konting paggulo-gulo. Sabi ko ganon, ang gamit natin ito lang. Halos may mga matatanda pa tayo. Ang OXO, gustong bumawi sa Happy Go. Kasi natirahan si Tasing eh. Dating busy yun, nagpa-OXO rin. Tinira yun ng Happy Go. Ang tumaksak sa kanya, hindi yung tinuro niya. Kasi pagsaksak sa kanyang gano'n, pag akap sa kanya, sinaksak ng gano'n. Ngayon yung katalo niya, bago mamatay sa OD, naisigaw yung pangalan nun. Pero yung talaga sumaksak sa kanya, hindi niya na ano, sino tumira sa'yo, di ba? Hindi niya ano, hindi niya nakita. Ginanon siya. Tapos, ang naturo niya tuloy, yung katalo niya.